Hi mga auntie kang O A sa Pinas. Lagi na ayos si Fiyang. Hi guys! Hindi Armina naman, Jamila Reyes! And yun, mag-vlog ulit ako kaya nga vlog na naman. So, tulungan niyo ako mag-ayos ng susuotin ko bukas. Bye, Yesam! Hala! Huwag na pala. Huwag na. Huwag na, ano na lang.
Anong oras na?
So, pagpapabag reveal tayo sa pinsan ko. So, let's go. Tawagan ko lang siya. Bakit nakaganyan?
Bakit sobra?
<coughs> Adi ganon. Adi ganon. Adi ganon. So, ito na. Let's go na mga ante ko. Paka, paka, paka. Boom, boom, boom. Tsaka, tsaka, boom. Lo. Isa pa. Tsaka, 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 boom, boom, boom. Paka, paka, boom, boom, boom. So, ayun, natawag ko na yung pinsan ko and come here na. Dito na yung bag mo. Ito yung bag niya. Ito yung bag niya. Ang bigat! Ang laman.
Kayo, ginagawa niyo dito. Ano ang basurahan?
So, let's go. So, yan. Open na natin yung bag. Merong pencil case. Malamang, dito niya nilalagay yung mga ano, ano ba mga lalagay. <coughs> May pencil na mahaba, we, di ba? Gunting, gunting dito to sa bahay, ah. Sa pang mahabang pencil. Mga color, maraming color, basta marami pang color dito. And, meron din maliliit na eraser. Malaki talaga ito, pinutol niya lang. Siyempre, di mawawala ang papel. Kailangan sa school. So, grade lang kasi siya. And, may mga notebook. Yan, papakita Ko na lang sa inyo. Ayan. Mga necklace niya. Diba? Kita niyo naman, syempre kailangan yan. And, ay, sorry, sorry. And dito, wala lang. Walang laman. Ito lang. Kalat na lang. Yan, wala siyang laman. Hala! Nilalanggam! Um, dito sa pinakamaliit, meron siyang, ano, eto. Meron siyang My Melody. Ay! Meron siyang My Melody na, na, My Melody na suklay at saka, mamaya, ano, suklay.
Ayusin niyo yung mga bag niyo. Pagtatapon ko yan mamaya dyan. Tanggalin mo yan dyan, ha?
Ako, ano, nagsabi sa kanya na bumili, ay, ako nagpabili sa kanya, ay, ah! Ako nagbili sa kanya nito. Yan. Binili ko siya. And may pulbo siya kasi kapag ano, pawisin kami, nagdadala kami ng mga pulbo, ganyan. Dadala siya ng pulbo. Tsaka may pang pabango pa siya. Arte siya. Ay, may ipit siya dyan na dala kasi nga lagi yung nakalughay. Ito yun lang. Ayun lang ang laman. Puro pulbo pa. So, yan. Sara lang natin yan. And babalik sa kanya. Bye-bye. Sige na, dyan ka na. Andito na magtatapos yung vlog. Nood kayo ng next vlog. Bye-bye! Pum puro pum pum pum. Tak, tak, taka, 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 boom, boom. Tsaka, tsaka, boom, boom. Lo, sa pa, tsaka, tsaka, boom.